malupit TV uh, Mga kalupit Merong video dyan na isang vlogger Tinitira niya si Rosmar Tsaka si Wamuskus Na bakit daw Hindi siya Tumulong sa mababang Tao lang, bakit sikat na vlogger Daw ang tinutulungan nila Yun ang Sabi niya mga kalupit Kayo na umusgan mga kalupit Sa salita ng vlogger na yan Manood tayo Tuloy! Oh, Huwamos Cross, Awit Gimir, Rosmartan, usapang pagtolong tayo. ba? Diba, matulongin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nag-chat-chat sa inyo para humingi ng tulong. Alam ko, hindi nyo pinapansin yan dahil mas binibigyan ninyo ng pansensi diwata dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nag-chat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang dahil wala kayong mapapala dahil yung mga nanghihingi sa inyo walang pangalan hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media di ba kung usapang pagtulong tayo i-try ninyong i-check yung mga messenger ninyo sa akin nga na mababang vlogger kakarampot lang ang kita maraming nagchat-chat nanghihingi ng tulong sa inyo pa kaya na matulungin kamo sa kapwa ninyo na mga malalaking vlogger lang Ah, mas nakakabilib Awit, Rusmar at iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay ng tulong kay Diwata na kung totoo hindi na kailangan pang alalayan si Diwata dahil milyonaryo na yan. Bakit sa kanya nyo e lahat ng tulong ninyo? Bakit hindi niyo try i-check yung mga messenger ninyo? Alam ko, maraming nag-chat-chat sa inyo, humihingi ng tulong. Pero dahil yung mga nangihingi ng tulong sa inyo, walang pangalan, mababang tao lang, kaya dinididman nyo lang yung mga chat nila sa inyo na paghingi ng tulong. 'Di ba? Tama ako o tama ako? Wamus monstruos, Awit Gimer, Rus Martan, at sa iba pang mga malalaking vlogger dyan na nagbibigay kay Diwata, na inaangat si Diwata. Baka sabihin na naman ng iba dyan, ingit ka lang dahil hindi ka nabigyan. <laughs> hindi ako naiingit boy. Alam ko hindi naman talaga natin kayang diktahan si Wamos, si Awit, si Rusmar at yung iba pang malalaking vlogger dyan na diktahan sila kung sino yung gusto nila bigyan ng tulong. Pero maling mali yung way ng pagtulong nila kasi bakit kay Diwata pa. Dapat Wamos, Awit at saka Rusmar ang ah, binibigyan ninyo ng pansin yung mga mahihirap dahil sila ang laging nanonood ng mga video ninyo. Si Diwata ba? Nanonood ba ng video ninyo? Nagsishare ba si Diwata ng mga video ninyo? Hindi. Pero bakit si Diwata yung pinagtuunan ninyo ng pansin na bigyan ng tulong? Eh kung totoo sin, wala na yung time para manood sa mga video ninyo. Ha? Ah, doon kayo, mamigay sa mga taong mahihirap. O di kaya, libutin ninyo yung mga lugar ninyo, sigurado ako maraming mas mahirap dyan na mas nangangailangan ng tulong ninyo. Hindi si Diwata. Dahil si Diwata, nakatayo na yan, tayong tayo na yan, kumbaga sa building pa, matibay na yan. Bakit dyan kayo nagbibigay ng milyones? Alam ko, napakarami ng kababayan ninyo na nangangailangan ng tulong ninyo. Ang daming nagchat-chat sa inyo sa messenger, pero alam ko, dinididman nyo lang dahil wala silang pangalan. Tama ako or tama ako? dahil ako nga na mababang vlogger lang maraming nanghihingi ng tulong sa inyo pa kaya na kadalasang na nakikita nila sa mga video ninyo na may kayo ng pira ha, pakidalaw yung mga messenger ninyo dahil sigurado ako maraming taong may hirap ang mas nangangailangan ng tulong ninyo kumpara dyan sa diwata na binubuhusan ninyo ng milyones <coughs>